So karon ni ako kay politika man, uh, murag ambot pod ni sila ila man kong himong leader-leader. Kamo mga tao mo gara po Duterte, Duterte. Ayaw na lang ko kay dili na ko makabalik sa politika. Mubalik ko pagka-mayor sa Davao. Oh, so pag puhon maluoy ang Ginoo ug modaog ko, mabot pa mong pila ka makarga mo og usa ka barko. Adto mo Davao. Ah, ato, wabita, adto mo Davao, ug ug mawala mo, wa mo'y kwarta, dili, dili wa ko magbugal-bugal. Ingna nga pulis nga nawala ko, taga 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 Cebu ko. Unya gi paanhi man ko ni Duterte. Na ingnan pulis nga ikaw day akong bodyguard, mientras tanto ni ako sa Davao. Kani bang abilidad sa administrasyon? Ako, eighty-three years old na ko, gusto na kong muhawa na mo pahuway na. Pahuway ka na nga, pahuway ka na. Ampo, nag-ampo gani ko nga naikilat nga upat ka buok diha. Gikan ninyo mo ako. Bitaw ang politika banggod sa akong tan-aw, panahon na yung mapahuway ko. Ang kadaot, nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno.